Hello minasan, ohayo gozaimasu at kami nga po ulit ang mga OFW dito sa Japan. Matagal na nga kami rito pero hindi pa nga kami mayayaman. Ngayong araw nga ay yasumi namin or yung tinatawag na rest day in English at nagkasundo nga kaming mga magkakaibigan na mag-walking-walking naman. At dahil gusto nga rin naming makapag-picture-picture ngayong autumn season ay pupuntahan nga po namin yung park na malapit sa aming company na pinagtatrabahuhan. Dahil nga itong lugar namin ay bandang probinsya na, hindi na namin kinakailangan mag-travel pa ng malayo para nga makapag-picture-picture kapag iba't ibang klase na ng season dito sa Japan. Dahil dito nga sa lugar namin ay maraming magagandang park na malapit at kayang-kaya nga lang itong lakarin. Sa 4 na araw nga na schedule ng aming trabaho ay nakakapagod din nga naman. Kaya naman buti na lang at nagkayayaan nga ang barkada para mag-walking ngayong umaga. Araw-araw na nga ring malamig ang panahon ngayon dito sa Japan, kaya naman napakabuti sa katawan yung ganitong klase ng paglalakad tuwing umaga. Eto nga ang makikita nyong mga walang dahon na puno ay puno ng cherry blossom. Kaya naman kapag autumn season ay medyo natutulog sila or wala silang mga dahon. At dito nga kami pumunta sa golf course na malapit sa aming kaisha or company. Kahit nga weekdays ngayong araw, aba ay ang daming mga Japanese na naglalaro ng golf. Pinapanood na nga lang din namin sila habang kami ay naglalakad dito sa kahabaan ng park. At syempre, dito na nga rin kami humanap ng mga spot na pwede naming pagpicturan. Hindi nga kasi pwedeng lumampas na ang season ng autumn na wala man lang kaming entry ng aming mga pictures. Habang ako nga ay nagpipicture at nagbibideo, ari namang mga kasama ko ay nagpahinga ng konti at medyo malayo-layo na nga yung aming nalakad. At syempre, humanap ka nga ng kaibigan na supportive sa kahit anong kalokohan. At para nga pak na pak ang autumn picture nitong aming kaibigan, aba syempre, sige, sabuyan natin ng dahon. Ganitong klase nga ng mga pa-effect ang kailangan mo para mas maganda ang iyong picture ngayong autumn. At walang-wala ngang problema yan sa amin kahit pa ang gusto mo ay kami magtatumbling para lang gumanda ang iyong picture. Buti na nga lang ay hindi sa mukha nasabuyan itong aming pinipicturean at talaga nga namang kagabok ng aming nadakot. Pagkatapos nga namin doon sa may golf course ay lumipat naman kami ng ibang lugar at napakadami talagang orange dito ay hindi naman talaga kinukuha ng may-ari. Dito nga kami muna tumambay sa may malaking Buddha at may mga temple. Syempre, tulad ng nakagawian, abay picture-picture muna tayo bago tayo umalis dito. Wala rin nga kaming nakita ditong tao kaya naman kahit doon sa medyo loob ng temple ay nakapasok at nakapag-video ako. Napakatahimik nga ng lugar at napaka-solemn din kaya naman tamang-tamang mag-internalize ng iyong mga problema. Charis! Marami pa nga rin kami ditong nakita ang iba't ibang klaseng struktura na talaga namang nakakamangha rin kung titingnan. Pagkatapos nga doon sa may temple ay lilipat ulit kami ng ibang park. At may nadaanan nga ulit kaming puno ng orange na napakadaming bunga ay wala namang kumukuha. Ay lampas na sa radius eh, ari pwedeng pwede nang pitasin eh. Hanggang dito na lang muna ang ating video. May kasunod pa nga ito. Huwag niyong kalimutang mag-follow at i-share itong ating mga videos.